Lang ako ng mensahe sa mga malalaki at mga million views o mga million followers na dyan. At yung mga sa kalahating milyon, nasa 300,000. So baka po pwedeng ano, kapag ka po may nag-remix ng inyong mga video o yung mga siyempre as malalaki na po yung mga followers, kahit ano po yung mga i-upload yung mga video ay nagmi-million na po ang views dahil gawa nga siyempre kilala na po kayo. Eh kung gaya. So yun guys, maraming maraming salamat po muli. Ilonggo Vlogger po ang inyong lingkod at ang inyong content creator, small content creator, ano mga lodi. So guys, at kaya po ako gumawa ng vlog para po dito sa aking pagpapasalamat dito sa aking nakuhang views dito sa aking in-upload na mga video. So guys, kung sino ka man na nanood ng aking video o napapanood mo na ito, baka po pwedeng mag-iwan ka naman ng comment dyan para malaman ko po kung taga saan ka. At paiwan na rin po ng inyong likes o ano man ang inyong gustong iwan dyan. At baka po pwede namang makahingi ako ng konting support, papalo na rin. So guys, so first time, so sa buong kulang isang taon, so by January po kasi ako nagsimula. So malapit na po yung ating 1 year. So sa loob po ng kulang-kulang 10 months o magti 10 months na mga lodi. So ngayon pa lang po ako nagkaroon ng views na ganon kalaki, kung ganito sa kalaki, ganito. Ayan, so hanggang ngayon po ay hindi pa rin po ako makapaniwala na nagkaroon po ako ng ganon na views kalaki, ano. So kahit na maliit lang po yan at malaking pasasalamat na yan, kagaya sa aking mga konting kagaya sa amin na mga munting vlogger at saka munting content creator, yung mga liliit pa lang yung views. At malaking ano na yan, malaking karangalan na po yan sa amin na nakapagpaabot kami. So bali itong aking video guys ay ni-remix ko lang po ito, bali inedit ko lang at pinatungan ko na lang po ng aking video. So hingi lang po ako ng mensahe, ano, magbibigay lang ako ng mensahe sa mga malalaki at mga million views o mga million followers na dyan. Tayo mga sa kalahating milyon, nasa 300,000. So baka po pwedeng ano, kapag ka po may nag-remix ng inyong mga video o yung mga siyempre as malalaki na po yung mga followers, kahit ano po yung mga i-upload yung mga video ay nagmi-million na po ang views dahil gawa nga siyempre kilala na po kayo. Eh kung gaya sa akin, kagaya sa amin na maliliit pa lang, at siyempre at napakahirap po kumuha ng magpapaviral ng mga video, mga i-upload ng mga video. So ako po, ang ginagawa ko nga po ay 3 o 4 o 5 beses ako mag-upload ng reels o di kaya video, minsan 2 beses o isang umaga, tsaka isa sa hapon o di kaya gabi. So ngayon ang ginagawa ko ay halimbawa po marami na akong video, nilalagay ko na po siya sa scheduling para po hindi masasayang at hindi siya may upload ng sabay-sabay. So ganun po yung ginagawa ko. Ngayon, kayo din po mga lodi, ganun din yung mga gawin nyo. Kung marami po kayong video na nakasave, lagyan nyo po siya ng schedule. Mayroon naman po yan. Gagawa po tayo ng tutorial para dyan. So ngayon pinapaano ko lang at sinasanay ko lang yung paggagawa natin ng tutorial para dyan. Kasi po mahirap mag-tutorial, lalo-lalo na po na pag hindi kabisado o hindi mo gamay yung mga sasabihin mo kasi baka mamaya mababas ka na naman. Diba? Para nga po do, panawagan ko lang po sa mga malalaking content creator na kapag po kayo ay yung mga video nyo po ay ni-remix ng mga kagaya namin, baka po pwedeng wag nyo na po siyang i-claim o wag nyo na po siyang i-claim ng copyright. Kasi nga po ang may nag-message po kasi sa akin ngayon lang kasi nga po ay minessage niya ako, boss, sabi niya baka po i-claim niya ng may-ari o i-claim niya ng mismong gumawa ng original video. Kaya siyempre po na-alarma man po ako kasi nakakatuwa. Nakakatuwa nga po dahil gawa nga po ay nakapagpaparami po tayo ng views. Pero ano lang po yan, seconds lang, parang 45 ba seconds lang po yan. Wala pa yatang 1 minute yang ang video ko na lumaki yung views. So first time po yan nangyari sa akin mga lodi. Ang dami kong mga ina-upload. So minsan naka 500 views lang, minsan 300. So hindi natin siya makukuha ng ganyan kalalaki ano. So maliban po dito sa aking in-upload. Pero ano po yan mga lodi, 3 days po siya bago nagkaroon ng ganyan. So sumakto siya sa Sabado dahil gawa ng di ba walang halos maraming pasok ngayon. Walang pasok ngayon masyadong karamihan dahil Sabado nga po. Tapos ngayon Linggo, iyan po siya dumami po. Yan. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa lahat ng mga nanood po at nag-like, nag-share and comment na rin po. Maraming maraming salamat po. Sana po ay hindi po kayong magsasawa at mag-aabang lang po kayo ng aking mga i-upload na video. So asahan nyo lang po na mayroon pa po tayo mga i-upload na mga video. Pero siguro po ay medyo anuhan na rin natin yung pagre-remix kasi nga po baka po mamaya pag nakapagpa-viral na naman po tayo ay i-claim po ng may-ari. Kaya nga po ay ako po nananawagan sa mga malalaki na po yung mga followers. Hayaan nyo na lang po yung mga content creator na mga maliliit, kakagaya ko. Ako man po, kahit naman po may video ako na i-remix ng iba o mas malaki pa yung views nila kaysa sa akin, hindi ko po yun i-claim kasi po ramdam ko rin po o Naranasan ko rin kung gaano po kahirap magparami ng views. So muli po, maraming maraming salamat po ulit sa shoutout nga po pala kay Jico TV dahil sa kanya ko po kinuha yan. Maraming maraming salamat po. At siguro po, ganun na rin po ang gawin nyo mga lodi. So abang-abang kayo ng mga magagandang content, tapos i-remix nyo na rin. Tapos lalagyan nyo lang ng magandang editing at saka para po hindi na makiklim ng ating mga pinagkuhanan ng mga video. O di kaya magmi-message kayo sa kanya para po halimbawa nagkaroon man ng pagdating sa dulo po ay medyo magkakaanuhan, may pruweba ka na nag-message ka muna sa kanya bago ka mag-edit ng kanyang video. So yun lamang po. Lahat po again sa mga lahat po ng mga maliliit dyan na kagaya ko, wag po na wag po kayo muna kayong mag suko. Gagaya po ako ay gaya po sa akin na muntik na po akong sumuko dahil nga po ay parang wala rin naman napupuntahan, wala rin na ano yung hirap ko, yung puyat ko, wala siyang pinupuntahan. So bale parang iniisip ko na para ano pa na magka ano ako papatuloy. Pero sa ngayon po, ayan, at nakakuha po tayo ng mga malalaking views. So may dahilan po para po tayo magpatuloy kahit maliliit lang ang views. Anong malay nyo po magkaroon ng viral yan. Kaya ikaw po ngayon na nanonood dyan, kung sino ka man na nakakanood dyan, mag-comment ka po, mag-iwan ka naman ng comment kung taga saan ka para po alam natin kung saan na nakakarating yung ating video na to. Itong video na po na to, dito ka po magko-comment para alam po natin at mapasalamatan na rin kita na pinapanood mo o pinanood mo yung video ko na to. So muli po, Ilonggo Vlogger po. So hindi ko na po alam kung paano tatapusin to. Basta bigla man na lang po tayong mawawala.